Kiat lang yun ang dagwes hanggaw ay. Bisag asa na jud ka ibutang da. Bisag sa dagat pa maor jud ka kahanggaw. Ayo na kara murag lain na sa ning trip anin nila da. Daan ko pag yun. Murag laing modus na pod ni ilang gikapesihan na pod karon da. Murag mo shuffle pod ay. Murag unsa na po kay ganap sa kinabuhi ni mga tawha ay. Bago ba gani ka ni kaon og bulinaw atong naging adlaw. Unsa na sa labot sa bulinaw diha oy. Maglibog jud kun mo usahay pod ba. Tarong na, tarong tarong tarong. Ay sos, wala ra good expression ra gud nako para diha nimo. Dagway baya tawa ka ra oh. Bisag daghan pa kay mga bata ang naong murag jud gimpatso. Tiwas lang gud sa iyong mga agenda karon diha good. Ah, okay, let's go. Paghanggaw na lang gud nimo. Basi nagtuo kag naanay bangag na imong motor. Ohoy! So welcome home, mga kaboards! So welcome back na po sa atong video nga pagabuhaton karong adlaw na po mga kaboards. Ay gi-invite na po ta sa atong higala nga si Master Eps og si Master Gaya nga manghatag na pod og notebook karon di ay. Sos, ni transition na kanang kalit ay naabot na kana sa atong destinasyon. So diri na ini sa akong tindahan, mga boards. So nagsabot lami nga ari mi magtapo karon. So ari dai mi manukad sa among lakaw di ay karon. So before po din nato ihatod ang atong mga notebook para sa atong mga estudyante di mga boards. Aw ari na ta sa gasoline station hapit, mga boards, kay magpagas una ta kadiyo. Unya shout out po ito sa mga amigo di mga pampoy di mga boards. So solid kay sa tuag yun. So nakadala mo tag pila ka box sticker di mga boards para sa ilaha. So ato lang pong gihatag kay para ipapilit sa ilahang bongbong o unsa man ni. Haligim din ni mga boards. Oy, patakal yung istorya da. After gyud mi nagpagas, mga boards, didagan na pod mi og pila ka kilometro kay moadto na mi sa unahan kay magsugod ni magpapanghatag sa mga notebook or school supplies kay para sa mga bata nga among magian diri nga maglaglaag karon. So kini din nga lakaw, mga boards, is para gyud is kadtong mga bata nga among magian, mga boards, ha, nga kadtong naglaglaag ba. Sumala na inday ko nagpakyot pod sa kamera, automatic na sa school supply para unya karong maabot nga ating klase. Unya okay kay Katsoy. Oh hoy. Unya way nagdagandagan po dito sa unahan, mga boards. Ah, okay ne, murag usa ka grupo gini mga batan-on diri nga nagtapok. Murag malipay gyud yung mama ni papa, mga boards, kay murag maminus-minusan pod ilahang gasto di ay para sa inyong school supply pohon-pohon di mga boards. Kay bisag ato pa nang bali-balihon di mga boards. Ang atong school supply gyud karon di na gyud na mapalit gyud og barato. Mao nang mapasalamaton jud kay ko sa mga sponsor ni Master F di mga boards nga mao'y nagpasiogda or nangulo ani iyahang lakaw karon. Aw syempre di po na nato kalimtan ang atong mga amigo di mga boards, atong suod mga higala, labi nila ni Master Gaya og ni Master Eps nga mao gyud intawon nangulo ani among lakaw day karon. Unya pilar gyud dagan na mo. Dara, murag gikapoy ng hanggaw ay sus ni pasilong naman sa nis may duyan. Dool pa gani kay mo og naabtan ha. Aw syalan ba gud og sa wala gyud damha naabot naman di diri may Liburon sentro, mga boards. Bahala nag medyo ta gikapoy ganiha, mga boards, at least nilahos gyud ta. Nilahutay ta sa tong lakaw. Unya para mawala po nato ang kapoy di mga boards. Akini atong birahan diri. Ato lang pong ilingawon atong kagalingon, mga boards, para di ta laayon sa ato ang lakaw. Kay usahay og kini ning kakapoy mo'y magpaswabe gyud, mga boards. Mao gyud nagikaingon nga adto na tanoy. Unya kinsay may nakarelate ninyo diha? Unya sa pipila na to nga dagan o oras kay ganiha nagdagan, mga boards, ana na po tayo nakit-an diri sa unahan day mga boards. So shout out po day ko mga bataa day mga boards, mga kugihan sa kaayo, so naninda din sila, mga boards. Unya timing man pod nga nagian nato ni sila dire, automatic ato na po ning ithatag nila ni.